Hello mga kawan, Happy New Year! Ano, kumusta na yung ating mga pampaswerte dyan? Naubos na ba ang ating mga prutas? Yung ating mga itlog dyan, naluto na ba natin? At yung ating mga bigas ay nasaing na ba natin? At yung laman ng sobre na ating pampaswerte ay ano, naibigay na ba dun sa mga dapat pagbigyan o itatago na lang upang i-deposit sa bangko? Wow, sana all may bangko. At kumusta naman yung ating mga prutas? Naubos na ba lahat? O nakain na o bubulukin nyo lang? Ay, yan ang wag na wag ninyong gagawin, yung bulukin yung mga prutas. Bukod sa nakakamalas yan, ay sayang pa yung ating perang binili. Ah, pagkamahal-mahal pa naman ang mga prutas noong bagong taon, ay sus ko po. Tapos bubulukin nyo lang, ay wag, sayang. Kung hindi nyo makain, ay ibigay sa kapitbahay. Tulad ng bahay ko, oh, napakaluwang, ay hindi ko yan tatanggihan basta inyong binigay. Ay, kumusta naman yung niyog na nilagay? Bakit ba kayo naglagay ng tubuan dyan sa kasama ng mga prutas? Para saan ba yan? Eh, kaya lang yata kayo naglagay niyan ay nakita nyo nung nakaraang taon dun sa kapitbahay ay na mayroong ganyan ay nakigaya-gaya lamang. Ay sus, ano na yan? Ay dati naman hindi ka naglalagay ng tubuan kundi puro mga prutas lang na mamahalin, yung mga labindalawang prutas lang yung nilalagay. At yan ang pag-usapan natin ngayon, kung anong gagawin nyo dyan sa nilagay ninyong tubuan o niyog na may tubo dyan sa kasama dyan sa mga prutas nyo. Hindi yung nakigaya-gaya ka laang, ay Diyos ko po Rudy, gaya-gaya po tumaya. Ganito guys ang gawin nyo, itanim nyo yung tubuan na inyong dinisplay. Alam nyo ba na yan ay paniniwala ng mga Pinoy?
Hindi
Yung puro na lang kayo sa Chinese na naniniwala, ay yung mga kaugalian nyo naman ay nawawala. Tama, yan ang isang kaugalian ng mga Pinoy at yan ay ginagawa ko rin taon-taon. At pag tinanim natin yan, ay dyan natin makikita ang ating kapalaran buong taon.
At Wow, sana all may kapalaran.
At sumasalo din yan sa mga bad luck na darating sa atin buong taon. Tulad ng mga sakit na dadapo sa inyong pamilya, ay sasaluhin ng itinanim nyong tubuan yung sakit na dadapo sana sa inyo. Blablabla, nabubulol na ako. At bakit nga ba niyog ang ating nilalagay sa lamesa o kaya sa tindahan? Dahil ang niyog pag nilagay sa tindahan ay sabi nila ay tutubo daw ang iyong pera. Dahil may tubo, tutubo na rin. Wow naman. At inilalagay natin sa lamesa dahil ang niyog ay naandyan na lahat. Meron ng pagkain, may tubig, may panggatong, ginagamit rin sa paggawa ng bahay. Kaya ang dyan sa niyog ay nandyan na lahat. Lahat ng pinapangarap na mangyayari sa iyo sa buong taon ay nandyan na lahat. Kaya niyog ang mas malagang, mahalagang ilagay sa ating lamisa tuwing bagong taon. Kaya wag lang puro sa Chinese tayo naniniwala. Mas paniwalaan natin yung tradisyon natin. Yung puro itlog ay minsan naman ay itlog ay bugok. Kaya ang buhay mo ay bugok-bugok.
Kaya ano pang iniintay mo? Kung may niyog ka dyan sa eh, dinisplay, ay itanim mo na. Ay huwag mo na yan pabulukin at baka yung buhay mo rin ay bumulok buong taon. At syempre habang tinatanim natin yung niyog na dinisplay natin ay kailangan din natin manalangin sa Panginoon na gabayan tayo at bigyan tayo ng magandang buhay sa buong taon. Dahil si God lang ang nakakaalam kung anong mangyayari sa atin sa buong taon. At ito'y isang paniniwala lang dahil si God pa rin nakakaalam ng lahat.